Maraming taga-suporta ang humahanga sa kanyang matapang na paninindigan laban sa krimen at populistang retorika. Nakikita siya bilang lider na inuuna ang karaniwang tao kaysa sa mga elite. Ang kanyang kampanya laban sa droga sa kabila ng pandaigdigang kritisismo ay nakakuha ng malaking suporta mula sa mga naniniwalang mas ligtas ang kanilang mga komunidad. Ang mga proyektong imprastruktura sa ilalim ng Build, Build, Build program ay itinuturing na konkretong pagbabago para sa bansa. Ang kanyang prangkang estilo ng komunikasyon ay tumugma sa damdamin ng maraming Pilipino na nadismaya sa tradisyonal na mga politiko. Ang mga platform tulad ng Facebook ay naging larangan ng labanan para sa mga pro-Duterte na naratibo na madalas pinalalakas ng mga organisadong kampanya, mga viral meme na nagpapakita kay Duterte bilang tao ng aksyon. Ang mga pro-Duterte influencer ay nagkaroon ng malaking tagasunod na humuhubog sa opinyon ng publiko. Mga alegasyon ng troll farms na nagpapalaganap ng pro-Duterte propaganda upang patahimikin ang oposisyon. Ang ganitong katapatan ay madalas na natatabunan ang mahahalagang talakayan tungkol sa pamamahala at patakaran. Ang mga taga-suporta ay binabalewala ang mga alalahanin tungkol sa paglabag sa karapatang pantao bilang panghihimasok ng kanluran. Ang mga kritiko ay tinatawag na dilawan, isang termino upang siraan ang mga oposisyon. Ang bulag na katapatan ay nagdulot ng normalisasyon ng mga kontrobersyal na polisiya tulad ng extrajudicial killing sa kampanya laban sa droga. Binibigyang diin ng mga kritiko ang mga isyu tulad ng paglabag sa karapatang pantao at pagbagsak ng mga demokratikong institusyon. Ang bilang ng mga namatay sa kampanya laban sa droga, kabilang ang mga inosenteng buhay, ay naging sentro ng kampanya ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao. Ang pagsasara ng ABS-CBN ay itinuturing na pag-atake sa kalayaan ng pamamahayag. Mga alegasyon ng korupsyon sa pondo ng pandemya. Ang mga taga-suporta ni Duterte ay tinanggihan ng ICC bilang bias at may motibong politikal. Ang mga anti-Duterte na grupo ay nakita ang ICC bilang hakbang patungo sa hustisya at pananagutan. Ang pag-alis ng gobyerno sa ICC noong 2019 ay binatikos bilang pagtatangkang umiwas sa pagsusuri. Ang mga pagsubok ay maaaring magtakda ng precedent para sa pananagutan ng mga lider sa paglabag sa karapatang pantao, pandaigdigang atensyon sa sistema ng hustisya at pamamahala ng Pilipinas, potensyal na epekto sa mga kaalyado ni Duterte at kanilang mga hinaharap na plano. Ang mga alegasyon na ang mga dayuhang entidad ay nagpondo sa mga kampanya ng pro-Duterte ay nagdulot ng mga etikal na alalahanin. Mga ulat ng impluensya ng China sa politika ng Pilipinas sa pamamagitan ng pinansyal na suporta. Mga akusasyon ng mga dayuhang troll farms na nagpapalakas ng mga naratibong pro-Duterte. Mga donasyon mula sa Overseas Filipino Workers, OFWs, na ginamit upang suportahan ang mga inisyatibo ni Duterte. Mga estratehikong interes tulad ng mga teritorial na pag-angkin ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Mga ekonomikal na pakikipagsosyo at pamumuhunan na konektado sa administrasyon ni Duterte. Ideolohikal na pagkakahanay sa authoritarian na estilo ng pamamahala ni Duterte. Ano ang mga epekto? Ito ang mga tanong tungkol sa soberanya at kalayaan ng Pilipinas. Ating gawin ang masusing pagsusuri sa dayuhang pakikialam sa mga lokal na usapin. Kaya merong polarisasyon sa mga Pilipino kung saan ang ilan ay nakikita ang dayuhang suporta bilang kapaki-pakinabang at ang iba bilang banta. Ano ang ginagawa ng Armed Forces of the Philippines sa mga isyong ito? Marahil ay nangangalap sila ng intelligence activities ng mga dayuhang nakikialam sa mga Pilipino. Bilang ordinaryong citizen, ano ang iyong desisyon sa mga isyong tinalakay natin? Saan ka lulugar, aking mga kababayan? Dapat nating ilagay sa harap ng Lord Jesus Christ ang mga problemang ito. Ipagdasal ang mga taong involved sa mga ito para mabigyan sila ng divine wisdom at divine presence para sa ikakabuti ng ating sarili at mga kababayan. Mabuhay ang mga Pilipino. Ang ating Panginoon lamang ang pwedeng mag-reverse at ayusin ang mga problemang ito using each one of us to glorify His name. Ang ating Panginoon lamang ang pwedeng mag-reverse at ayusin ang mga problemang ito using each one of us to glorify His name. Ang ating Panginoon lamang ang pwedeng mag-reverse at ayusin ang mga problemang ito using each one of us to glorify His name. Ang ating Panginoon lamang ang pwedeng mag-reverse at ayusin ang mga problemang ito using each one of us to glorify His name. Ang ating Panginoon lamang ang pwedeng mag-reverse at ayusin ang mga problemang ito using each one of us to glorify His name. Agree?